Ayun oh, mga prutas mi oh. Alright guys, nandito ako sa Bagong Silang guys kasi ito yung nagsabi na bagsakan ng mga paninda, prutas, wholesaler. Ayan guys oh. So magtatanong tayo ngayon guys dito kung talaga bang kwanto, pang Divisoria yung presyo. Pero ang target ko guys ay prutas. Hindi ako magtitinda guys ha. Gusto ko lang malaman. Dito tayo, ayan oh. Ito ang unang tindahan to. Sir, magkano itong ganitong fruit? Ay, ubas ba to sir? Ano ba to?
Ubas.
Ay, grapes no, grapes. Seedless. Ilang kilo yan sir? 10 ah.
10 siya malinis na.
Ah, magkano ang isang karton sir?
7.
1.7. Ay, yung mga ganyan-ganito sir na orange sir, ganito.
950.
950. Ilan kaya laman yan sir?
Per 7 yan, tali.
Ah, Bertali.
Nakabalot-balot.
Magkano ulit? Sumka? 9 ah? 950, almost 1,000. Ah. One siyam na tali. Ah, ito ubas, ano? 1.7. 1.7. Ah, parang 170 ang per kilo. Ito guys. Dito. Ayun oh. Mga itong magkano per karton dito?
750.
750?
Bagay.
Mga ilang piraso kaya to, sir? Ilang piraso kaya to?
54 po.
54? 750, 54. Okay. Ayun, lemon yan, lemon. Ano yung lemon?
Lemon. Ayun, kulay dilaw na yun sa
Ayan yon.
Ayun sa likod ng bata.
Ah, yun yung lemon. Ah, lemon yung pang tequila style, no? Ah. <laughs> Nawala sa isip ko lemon. Iba ba yung Fuji, sir?
Ayan, Fuji lahat yan. Lahat yan, Fuji apple.
Eh, apple ba? Ah, apple.
Size, depende sa size yan.
Magkano naman isang karton yan?
Depende sa size. Magkano yan?
Kaya dito?
One,
950 yata ito eh.
Ha?
900. Magkano lang? 900.
Ah, 900. Ano to? Anong ibig sabihin size? Baka may mga size.
Po yan. Yung bilang niya po, yung laman.
So, ilan ang laman ito?
32.
32 sa 900?
Opo.
900. Oh, sige.
Malalaki yan, boss.
Ah, malalaki yun, no? Yung pang tag 20. Ito naman, piras mo yan. Piras yan. Ilan laman yan?
48.
48.
Ilan na? Magkano karton?
Magkano? Long, dito lang magkano?
Ah, yun, oh, 48 nakalagay. Magkano, magkano?
950 ba yan?
950.
950?
Tapos, piraso niyan, 48 piraso.
48.
Okay, okay. Alright guys, yun. In-inquire ko lang guys kasi inisip ko, pag bumili ka ng per kilo per kilo sa palengke, lalong mahal. Mahal na masyado. Pero, ayan, pag karton, makakamura ka. As, yun ang target ko namin dito. Guys, ay sa phase 1 to banda ng Bagong Silang. Dito pala bumabagsak parang Divisoria style. Ayan, dito mamimili yung mga nagtitinda para hindi na pumunta na Divisoria. Alright guys, ayan guys, oh. So, pupunta tayo dito sa looban. Ay sa saging naman guys. Ayan, hindi na natin tatanungin yun guys. Kasi, baka kuhan. Pero, ayan, may mga prutas dito na pinya. Ayan, tanungin na natin yung pinya rito. Magkano pinya? Boss, ano yung pinya, boss? Pang isa, piraso o kilo? Magkano isang piraso? Ha? 70? 65? Ano, ikot muna tayo baka may... Ay, yung honeydew nyo.
Ano po? 50 kilo.
So dito sir, magkano per kilo rito?
45.
Wholesale yun, oh. Wholesale ba yun?
Opo.
Sa honeydew sir, ito yung paborito ko eh.
50.
50, wala natawad dyan sir.
Wala.
So 45 dito sir, ilang piraso?
Doon po, 45.
Ito.
50 po.
Ah, 50 din yan. Okay. Kuha tayo. Honeydew lang, kahit isang kilo lang. Sir, ah.
Oo.
Dito, dito sir. Bigyan mo ako isa.
Ilan?
Ako sir, kumuha ako rito para...
50 po kilo dito, 45.
Yes, bigyan mo ako ng isang kilo lang, sir. Para kuhan, ako, para may kuhan lang. Avoka.
45 lang to.
Ayan. So kumuha ako guys para mayroon kaming kuhan. So kung pang yung pantinda, magkano yun doon? 60? Baka pwedeng 60, 50 na lang.
Pre, 50 ka na.
65 talaga ba? Hindi talaga pwede. Kailangan talaga paduguan talaga. Kunin mo ba, babayaran ko na. Itong avocado, sir.
Avocado po, 90.
Per kilo. Hinog na ba ito? Hilaw ba?
May hinog na po, may hilaw pa.
Oh, sir. Guys, ayan guys, papaya guys. Oh, ayan oh. Ayan, wholesaler din yan, papaya guys. Ayan. Ayan. So, ikot tayo dito guys ha, para kuhan. Kaya pala dito bumibili yung mga nagtitinda dito sa amin. Dito pala yung bagsakan. Dito tayo guys, ayan oh. Marami pa rito guys, ayan oh. Ayan oh. Eh, dito sige. Papaya, ayan oh. Tapos dito pa rito guys, ayan. Dito guys, ayan, paikot yan. Okay, dito tayo, punta tayo doon sa unahan. Okay guys, ito naman yung mga gulay-gulay guys dito, ayan. Ayan ang gulay-gulay, wholesaler yan. Dito ang bagsakan. Ayan guys, oh. Gulay, ano to? Ano ba to? Ay, ano ba yun? Kamote. Ay, kamote guys. Ito guys, ayan oh. Ayan guys, nandito oh. Nandito pala yung marami dito oh. Oh. Ito, di kahon oh. Mangga. Sir, magkano na kahon ng mangga, sir?
1.8 po.
1.8, ilang kilo yan?
18.
18 kilo yan. Ah, ibig sabihin 180 ang 1.8. Ano dito? Ano? Oh, sige. Okay yan guys, ayan oh. Nakita niyo, ayan oh. Ayan yan. Ito yung one. Ayan, may bagsakan din ditong one. Tanong tayo dito guys. Te, magkano yung isang ganon, te? Dragon fruits. 1,000? Ilan ang laman yan? Ha?
10 kilo.
10 kilo, parang 100 isang kilo, ano? Eh, yung orange yun ito, orange. Yung kahon na yan. 750. Mga ilang kilo kaya yan? Ay, ilang piraso? Ha? Ah, may 60, may 70. Ah, ito, 7, ano to? 700?
60 pesos.
Magkano ang halaga niyan?
750.
750. Parang magkano pumapatak yung isang piraso? Parang. Guys, ayan oh, may kalamansi, kalabasa. Dito pala yan guys, sa may phase 1 ng Bagong Silang. Ayan, marami pala dito nagbabagsak. At dito pala sila namimili, yung mga nagtitinda dun sa lugar namin. Okay. So, dito tayo, dito tayo, saan na ba tayo? Nawawala na ako ah. Ayan guys, ayan dito. Ito, isa rin to dito. Meron dito din, ayan. Ayan, oh. So, ito lang pala. Ito, yun lang. Ayan guys, ito yung sa Barte Road guys ng San Ayan, sa Barte Road yan guys. Nandito lang yan. Ayan. Ayan oh, phase 1. Ayan yung sa Barte Road yan guys, oh, sa Barte Road, ayan oh. Sa Barte Road. Ayan, may phase 1 yan doon, phase 1. Ayan, phase 1 yan. Sa loob lang doon, nandun yung kuan. Alright guys, uwi na kami. Yun lang yun guys, pagka kayo ay gusto mamili, nandito pala yung bagsakan sa may Bagong Silang phase 1. Kita-kita tayo ulit guys sa ibang video.